Hunter, nadali natin yung isang sisiw na. Ayan. Ayun, nanay oh. Nahanap niya. Ayun, nadali natin. Ayun ang nanay oh. Ayun ang nanay, ka-hunter oh. Hmm. So, isang magandang umaga sa inyo mga ka-hunter. Yan, welcome my YouTube channel. Yan, salamat sa mga subscriber natin dyan na ano. Dadagdagan na tayo. four hundred two na tayo. Salamat sa mga nag-subscribe natin. Yan, at sa mga bago natin mga kaibigan. Yan. Ah, nakaraan kasi lumabas ako ay total na ano, di lumalaban yung mga ano ngayon. Madalang dito sa amin, lumabang alpas. Ito yung para pakilala ko sa inyo pa, pangati ko. Yan, na uh, pag isang buwan na siya sa akin na uh, nanggaling siya kay ano, kay Bro Cesar. Yan. Naglalaban naman na siya. Okay na okay na siya mga ka-hunter. Ah, makita nyo pala si ano, ay mga marunong tumingin ng labuyo. Yan. Hindi na gaano puro to. Yan. Yan o mga ka-hunter. Yan. Ayan. So hunter, update lang tayo sa mga natin, sa mga bagong natin, ah, mga tete alimukon. Doon sa kay Hunter Bong, pupunta ako doon. Kasi wala naman tayo magawa eh. Mag-vlog muna tayo. Yan. Siguro ngayon ah, buo na yung mga ano ng labuyo ngayon, buo na yung mga balahibo, kaso yung iba ay pa sumalpok, yung iba na matatapang, kaso sa amin dito sa area namin wala pa. Nagtesting ako ng nakaraan. Kaso sasagutan lang sila nito ng pangati ko. Yan. Shoutout sa mga tropa natin dyan. Yan. Ah, punta tayo doon. Titignan natin yung mga alaga natin. Ah, mga tinayang kulasisi o ano, alimokon. Pupunta ako kay Hunter Bong. Yan. Salamat nga pala subscriber natin, viewers. Ha. Thank you sa mga ano, sa mga panood nyo. Yan. Yan, good morning ka Hunter. Ah, basic tayo sa mga alaga. Alagang ibon. Yan, ito yung veterano natin pangati. Ah, ano. Mga ka-hunter eh. Maamo yan. Hmm. Brown dove. Ah. Mga hunter, ganda ng mukha oh.
Bato-bato yan ah. Nangandagit ka?
Yan, dagit. Pangati yan. Yun, ang hangin parot. Ano, hangin Yan, ang ganda ng ating hangin parot. Ang mga hunters, oh. Ito nga pala ang crossbreed sa ano, ang nanay nito si Milabuyo. Ah, bali dugong labuyo na rin to, ah, pwede siya ipangati. Pagka Texas, tsaka labuyo. May anak din kasi ano niyan eh. Hmm. Yan, mga ka-hunter, ito muna ang ating content. Yan. Ang ating kukulok. Ayan mga ka-hunter, ayan. Ayan yung kapangati natin. Yan. Yan, naglalaban na siya sa Texas. Ya. Pwede na natin ito isabak ngayong season. Ayan. Ganyan muna tayo mag-training. Training muna natin siya zero. Yan, yan ka-hunter, ang veterano nating ano pangati, may pulot siya rito. Yan, may pulot. Nasa taas lang siya. Nakalagay. Yan ah. Yan, isina, i, sinabak ni ano. Sinabak ni Hunter Bong. Ano, napakaganda niya mga ka-hunter. Tignan nyo sa videos ko na ano, nilapitan ko yan. Isang ano, round up. Napakaamo pa niyan. Ay siya, nandun ang pulot niya eh. Nag, yan to, tumutulong din to pa nag-umpisa maguni speaker. Kailangan kasi yan kasi minsan yung katehan natin hindi basta-basta umuhuni pag walang kasabayan. Yan, dami nang nahuli na niya mga ka-hunter. Ah, balikan natin yung ano, mansuhin nating mansuhin nating labuyo.
Ito mga ka-hunter, meron tayo dito ano, mistisa. Yan. Yan, mistisa na lang to. Yan. Bali malaki na, standard siya kasi yung tatay niya labuyo, yung nanay niya Texas. Yan lumabas sa kanya, standard na siya. O, sipag tumilawak ng pangati natin. Yan mga ka-hunter. Ay, may mga sisiw na rin siya kaso ibang ano na yun, ibang busy na yun. Ngayon makagamit na natin yung pangati. Yan, sabay natin sa ano, sa pangati natin na yun. Yan mga ka-hunter, ang ganda. Yan siya mga ka-hunter, ah. Okay na, ah, pang ilang weeks pa lang natin tong ano to eh. Ah, yung isa pala niya na kay ano, sa tropa natin kay Gibbs. Yan. Ah, paganda niya ka-hunter. Sana makadali tayo sa season na to. Ah, shout out sa ano niya, pinanggalingan niyan kay Hunter Cesar. Nasa hunter natin yan na tropa natin. Para may maisabak tayo rito sa ano. May isabak tayo dito sa ano, sa sa balaan natin, area natin. Yan kay Boss Michael, shoutout din. Yan, yan mga ka-hunter. Ayun ang gusto ko sa mga pangati, mga pagaspas. Yung tila naghahamon mga ka-hunter. Masusubukan din natin to si ano, Acero. Shoutout din, Pinoy Hunters Vlog. Yan, yung mga katropa natin dyan. So mga ka-hunter, ah, nangingi tayo ng ano, palahi rito. Ayun ang nanay niya, no. Ah, semi labuyo. Daming anak sa ilalim. Yan, mga sisiw. Yan, nang, nanghuli ako dyan. Eh, ano pala to, eh, palahi ni ano, eh, San Miguel T V. Yan, daming sisiw niyan, ka-hunter. Ano. Yan. Nanay niya, labuyo. Ah, hindi na, wala mistiso. Yan, pero mga anak ko. Yan, kaya naka, may tayong pares. Yan, oh. Ano kaya na? San Miguel yan, oh. Dalawa. Nong, kaway sa vlog nong. Yan, nagpalahi niyan. Hunters din yan, Neskabong. Yan.
Yan mo muna, baka mamaya hindi lalaki, parehas sa lalaki.
Yan. Uwi na tayo. Ando dun yung labuyo natin. Nakatali. Oh, sipag magunin ng ano. Alimukon. Ayan, alimukon ni Kabong. Yan, tinali ko na. Mag-out na tayo.
Yan ang pangati natin, oh. Yan, ah, kukunin na natin. Hmm? So, yo mga ka-hunter, hanggang dito na lang ating vlog at salamat sa mga sumusuporta sa atin dyan. Ayan, salamat din sa palahi ni Ninong San Miguel. Yan, San Miguel T V, yan, suportahan din natin yan. At aking ano, ito ang aking pangate. Ha. So mga ka-hunter, hanggang dito na lang aking video. Yan. Time check pala tayo, mag alas dose na, uwi na ako. Si Hunter Win, di pa nakapagsaing. Pektos na naman tayo sa asawa natin yan. Sabi, puro manok na lang tayo. Yan, so mga ka-hunter, hanggang dito na lang aking video. Hinahabol na ako ng aso. Bye bye!